What's up, bro? It's me, Mr. Wong. Good morning. So Monday ngayon, August 11. Ayan, papunta tayo ng Pampanga. Nandito tayo ngayon sa Dau. So meron akong pupuntahan ngayong workshop. Yan ang Prestige Workshop dito yan sa may Angeles. Kakaroon lang konting meeting and then bibisitahin natin yung workshop. Alright, so dyan ginagawa yung ating trade test papunta ng Australia. So nagkakaroon din dyan ng mga video shoot para doon sa mga skilled workers nating mga kababayan papunta ng Australia. Ayun, ano, requirement kasi yan sa visa. So puntahan natin yung Prestige Workshop para makita natin. Let's go! So yun mga bro, makita nyo meron dito maraming bus. Mga bro, nakita nyo marami dito mga bus galing Manila yan. So meron na terminal sa Pasay. Then meron din dito sa may Monumento. O sa Monumento yung Victory Liner. So Victory Liner ang biyahe Dau. So kung pupunta kayo dito sa mga candidates nating mga kababayan papunta ng Prestige, yan, pwede kayo sumakay dyan sa may Monumento o kaya sa Pasay. Ang biyahe nun is Dau. Ang baba nyo dito na sa may Dau Terminal na. No, ayan, sa may Dau Terminal na yung baba nyo. Tapos pwede kayo mag-jeep going sa MacArthur, tapos tricycle na lang yan. No, malapit na. Okay, so tara. Ayan, makikita nyo yung Pure Gold Dau Access Road. Tapos meron dyang stoplight. Pag kumanan kayo, papuntang Mabalacat. Then pagkaliwa, papunta ng Clark, Angeles, San Fernando, MacArthur yan. Dito yon sa may kaliwa.
Kaya mga bro, welcome to Prestige Global. Alright, ito tayo ngayon sa workshop. Manggugulo tayo. <laughs> Pwede rito. Kamusta, Brad?
Wala pa ako sa biyahe.
Kamusta? Kayo lang?
What's up guys? Ayan, maalog lang ah. Maalog lang yung video ah. Ayan. So ito yung Prestige. Dito sa Prestige. Ayan. Ito tayo rito. Ito yung pumasok nung isang araw na Ford EcoSport. So pininturahan yan kasi meron niyang bangga rito sa gilid. Ito, ayan yung ginawa. No, ayan yung ginawa ngayon dyan. So kung makita nyo, hindi pantay yung kulay, pero babaping pa kasi yan, tsaka lilihain pa yan. So ayan, nandito tayo sa loob ng oven ng Prestige. Yan, so hopefully matapos to mamaya, lalabas na raw yan mamaya eh. So dito yung bangga niyan. So binaklas tong taillight, ni-repair tong lugar na to. No? So yun. Ngayon, ayan, oh, tingnan niyo yung setup nila oh. Diba? Tapos meron niyang ano, meron silang exhaust dun para yung buga ng pintura malanghap. Hindi makulob dito. Tapos pagka magwa-wash over sila rito or buong kotse, yan, meron tong pintuan. Ayan oh, nasasara yan, nako-close talaga yan. So, kasi may mga ilaw sila na malalaki, no? Para talagang pwede ka magbuga rito kahit umuulan, walang alikabok. Okay, so dito naman, ayan, makikita nyo yung iba't ibang bay. Bay 1, Bay 2, Bay 3, Bay 4, may kanya-kanya yan. So, dyan ginagawa yung mga welding. Welding videos naman. So, FCAW, TIG welding, SMAW, yan, dyan ginagawa yan. So, dito, sa bandang dito naman, ayan, electrical area. Tapos ito, Toyota Raize, bangga rin yung harap niyan. Tsaka kabilang side, ayun si Kuya Jun, binaklas lahat yung buong bumper, pininturahan, ni-repair. So, sasalpak na rin yan ngayon. Yun, ano. So, meron ding mga ano rito, mga bro. Meron din ditong paint room. Itong paint room na to, ito yung mga kontian lang na pintura o job na katulad nito, may ADB. So, ito, bangga rin to. Palit buong harap yan, pati gilid. Repair ng fairing, tapos pipinturahan.
Okay? So dito makikita nyo, ito yung mga gawa ng ibang candidates natin na papuntang Australia. Ayan, mga vehicle painter. Tapos meron ditong mga panel beater. Ayan, nagmasilya sila. Ayan o, may mga pangalan na nakalagay dyan, denter, no, kung ano yung ginawa nilang trabaho. Okay, nandyan yan. Tapos, ayan. So, kompleto naman sa gamit dito mga brad, kaya maganda rin mag trade test dito tsaka video shoot. Okay, so sa Prestige dito nga pala, tumatanggap din dito ng mga ano, walk-in applicant, walk-in na customer. Ayan o, ito yung sa ADV mga bro. Ayan o, yung sa motor. O, di ba? So, ayan o, mga play rings. Yun o, yun yung bumper na wasak. Ayan o. Di ba? So, ayun yung pang ano, underbelly ng sasakyan, nandun din. So, dito, ito yung Toyota Raize. Kaya si Kuya Jun, nag-set up na siya. Ayan o. O, Toyota Raize yan ha. O. Ayan. So, ito problema niyan. Ayan, bangga yan lahat. Ito, ni-repair yan. Up, malabo. Focus tayo. Ayan. Ayan, ni-repair nila yan. Hanggang doon, nabapping na rin yan. Oh, ayan si Kuya Jun. Okay, so dito naman tayo. Ito yung mga fender yan. Doon yan nilalagay, oh. Sa gilid. Alam mo yon? Yan, ito yung mga bay. Ayan. May mga pang-welding machines dyan. Ayan yung mga ginamit, mga sample welding. Pakita ko sa inyo mga brad. Ayan yung mga sample welding na ginawa nila. Ayan yung gloves. Ito yung mga wineld. Okay. So ito. Ano ba tawag dito? Hindi ko alam eh. Basta nandyan lang yan sa gilid. <laughs> Ayan. So ito yung dalawang lifter natin dito sa Prestige. Okay. So ayan yung mga customer. Ito dito yan. Yan yung ginagamit ng mga candidate. So ito yung labas nito. Okay. Ayan. Ito. Wala lang. Ayan. Ay, so ayan mga walk-in customer yan. Ay, magulo. Ayan, tigil tayo. Ayan, mga walk-in customer. Ito, taga Makati pa raw yung Ford na yan. Expedition ba yan? Ayan. So, syempre, nandun yung motor ko. Yan natin, pakita natin. Pasensya na, medyo maalog ha. Wala akong stabilizer na dala eh. Hindi ko dala yung stabilizer eh. Ayan o, si Oblak.
Oh. So, yan. Medyo marami na tayong nakuhang proseso, nagawang proseso, and sana ma-implement, then makatulong sa operation nila. Ayan. Ito, customer din yan. Ba to, bangga? Ang daming bangga rito, no? So, yun lang. Ayan na, kita nyo na. So, ayan, maalog na naman. O, ayan, pasok tayo uli. O, ayan, Prestige. Okay. Ano pa? Wala na? Saan nyo pa gusto? Gusto nyo ikot ko kayo sa CR? Huwag na. Sige na, bye-bye.